Dapat ba alam mo kung anong password ng partner mo sa lahat ng social media accounts?
Kuha ko yung phone niya, tas doon ko nalaman lahat.
Ada kasi makikita tot iya pagtapod da imo.
Dapat ba alam mo kung anong password ng partner mo sa lahat ng social media accounts?
No po, it depends po to someone kung understanding po yung isang tao. Pero ako personally, I believe na um, it doesn't matter kung alam mo yung password ng partner mo in all social media platforms. Kasi um, it's all about trust sa partner mo. Kung may trust ka sa partner mo, why would you um, have to know yung password ng kanilang social media account? So, nagbi-build yung isang relationship through trust and loyalty.
Sir Aaron, dapat ba alam mo kung anong password ng partner mo sa lahat ng social media accounts?
Dere.
Bakit, sir?
Kay kuan, privacy ito it kuan ito sa nga it akon uyab ngan may niya personal nga mga chats lang nga kay hiya la dapat it nakuan amo la.
Ma'am Eileen, dapat ba alam mo kung anong password ng partner mo sa lahat ng social media accounts?
Oo.
Bakit po?
Kasi para malaman mo kung sino yung mga ka-chat niya or sino yung mga friends niya sa Facebook. Saka para alam mo rin kung updated ba siya sa mga nangyayari, <laughs> gano'n.
Ma'am Teresa, dapat ba alam mo kung anong password ng partner mo sa lahat ng social media accounts?
Siyempre po, doon mo lang kasi malalaman pag n- minamahal ka niya ng totoo, ganun.
So, kailangan hindi.
Opo. Tapos, kung ako yung babae, tapos siya yung lalaki, sasabihin ko na, na ibigay mo yung ano mo, yung password mo, para malaman ko kung ikaw ba yung tipong lalaki na papagkatiwalaan po.
Ma'am Mary Grace, dapat ba alam mo kung anong password ng partner mo sa lahat ng social media accounts?
Hindi naman lahat.
Bakit po?
Nasa partner naman yun eh, kung talaga meron kang tiwala sa kanya.
Sir, dapat ba alam mo kung anong password ng partner mo sa lahat ng social media accounts?
For me, bisan diri man kay ada kasi makikita tot iya pagtapod da imo. Kay <laughs> siyempre bisan di man bisan di man ito naroon at ko ano mo at iya ano password ay iya mga social media accounts kay kung natapod ka iya bisan di man na talaga ito.
Ma'am Ninya, dapat ba alam mo kung anong password ng partner mo sa lahat ng social media accounts?
Pwede, oo.
Ba- bakit po?
Ah, for emergencies, sagad po ito na um, sagad mayada tuyo it iya bugto, sagad dito kailangan nin ma-reply. So may daya trabaho.
Bisan ikaw na lahat mag-reply.
Oo, nagkukuan man tiya na sugo man ito ya akon.
Ma'am Bea, dapat ba alam mo kung anong password ng partner mo sa lahat ng social media accounts?
Yes.
Bakit po?
Um, naranasan ko din ng ano, ng cheat as kuan.
Um, nabasa ko lang sa ano, sa kanyang account nung hindi na yung hindi na niya ibinibigay yung password no sa sa F B. Tapos nung na, nagkita kami nung one day, naku, na, nakuha ko yung phone niya, tapos doon ko nalaman lahat.
Ma'am Angela, dapat ba alam mo kung anong password ng partner mo sa lahat ng social media accounts?
Ah, hindi po.
Bakit?
Ah, for privacy na lang po. For privacy niya po.
Genevieve.
Kim.
Abigail.
Ma'am, ah, dapat ba alam niyo ang password ng partner niyo sa lahat ng social media accounts?
Para sa uh, dere.
Bakit po?
Kay kung <laughs> maaram ako password sa nga tanan ngayon social media, may may time nga ano, ma-open ko. Tapos may mabasa ko, may masakitan ako. So bagat dire ko lugod okay nga maaram ako tiya password para wari ako paano nga mag-open ko tiya account.
Paano pag nag-cheat na pala siya?
Ay, iya itong choice kung mag-cheat siya.
Akon, kuan. Dire, kay for privacy kaya sagad. For privacy. <laughs>
Kahit sini-cheat na?
Waray liwat sugad. May tapod man ako.
Kuan diri gihapon kay kung may trust ka iton nga tawo, ano kailangan mo man kuhaon ti iya kuan it iya accounts nganin kailangan gyud maghatag kay privacy iton nga tawo, iton nga imo uyab kay diri man tan nga oras kailangan masabtan nga ira account, iya account. So, dapat may trust ka kay kung may trust ka, ibig sabihin pwede na mo pagkatiwalaan baga sad ba?